Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ngayon, baybayin naman namin itong masikip at mabatong daan patungo sa bahay ni Ate Liti dito sa Salag, Tabugon. Kanina, galing kami kay Tatay Bincio. So isang barangay lang to sila. Kaya patuloy kami dito, mayroon ding nag-abot para kay Ate Liti. Shout out sa inyong lahat. Salamat sa lagi niyong suporta sa aming channel. Sa lahat nating mga viewers, mga subscribers natin, mga sponsors, maraming salamat sa inyong lahat. Abangan lang nyo lagi ang aming mga upload videos. So sa ngayon po, marami pa tayong mga vlogs na gagawin. Salamat, nandyan kayo lagi. Abangan din ninyo ang pabahay ni Bro Tata sa Mabuli kay Ate Jeannie at saka yung kusina at CR nila ni Kuya Ruel sa Lamak Ilihan at saka pabahay din natin kay Tatay Bincio, abang-abangan din ninyo. Yan po, medyo malapit na tayo. Itong daan na to, sa nakaraan nilalakad lang namin dahil medyo madulas. So ngayon medyo tuyo na. Kaya ipinasok namin yung motor namin. Yan po, medyo mabato. So okay lang. Hindi naman madulas.
Gana kami ko to.
Yan lang, yan lang.
Eh, naman.
Yan po guys ah. Po guys ah, bumalik kami dito ngayon. Salamat po mayroong nag-abot. So yan po, inhatid namin. Galing pa kami kay Tatay Bincio. So dumiretso lang kami dito. Yan ah. Sige po, papuntahan natin. Grabe, sobrang init ang panahon ngayon. Buti na lang dito maraming kahoy.
Yan, shout out sa inyong lahat. Dito po yung bahay nila. Dito. May malaking bahay dito na inabandona na, wala nang nakatira.
Luma.
So grabe ang taba ng ano lang, alugbati.
Luma.
Dito po yung bahay.
Tanaw na to yung sa sila dito Leo.
Ayo. Ayo, mayong udto. Shopee. Mayong udto. Mayo ha, mayong udto. Nakaila pa muna mo. <laughs>
Araw pa pa do. Oh, ito.
Yan, sa mga bago pa sa ating channel, sila po si Ate Liti at yung anak niya na dalaga, ang nag-aalaga sa kanya. Oh, sobrang init guys. Oh, grabe kainit. Ate Liti, kumusta?
Bali, bali. Ay.
Kumusta? Hindi makarinig si Ate Liti, no? So ito, dito po ay mayroong dakit dito. Ah. Yan.
Baliti.
Medyo malamig konti dito. So, kumusta Ate Liti?
Ay.
Kumusta?
Okay lang.
Oo. Yan na, bumalik kami dito ngayon. Dinalaw natin sila ulit. Galing kami doon kay Tatay Vincio. So dumiretso lang kami dito. Sa salag pa rin dito. Sa lupa. Lupa ninyo.
Mm.
Lupa, sitio lupa. Oo. Nakabili kayo ng ulam sa nakaraan?
Oh, yun. May ano pa ko dyan. Pambili.
Ha?
Oh, nakapalit na.
Pugas.
Yan, nakapalit po mo bugas po?
Ulam, pambaon ng bata. Wala pa.
Oo. Oo, so nakapalit mo para pangsudan.
Oh.
Oo, so ang imuhang manghod ron?
Kan eskwela.
Ni eskwela? Oo. Kinsa kay pangalan nimo, Inday?
Maria May.
Si Maria May po ay 18 years old. Huminto na sa pag-aaral. Siya lang nagbabantay sa kang Ate Liti, sa nanay niya. Kasi ano po, si Ate Liti hindi na po makakita. Matagal na po nawala yung paningin. Ikaw, Inday, Maria May, na kay eyeglass?
Naa.
Na.
Mm.
Yan si Maria May po, sa mga nagtanong po, mayroon po siyang eyeglass. Ano, unsa man na, donation? Donation?
Mm.
Oo. So gamiton nimo usahay.
Wala na na ako gisulob.
Oh. Ah, wala na nimo gamita.
Mm.
Oh. So kaya nga dumaan kami dito ngayon. Mayroong nag-abot para pang ulam-ulam. <laughs> Pangsudan. Anonymous donor, salamat. Mayroong 2,000 para pangsudan ninyo, ha? <laughs> Yan po, 2,000 galing sa anonymous donor natin. Maraming salamat. So makatabang-tabang gihapon no.
Mm.
Unsa man po nimo ikasulti? <laughs>
Salamat sa tabang nga gihatag ninyo namo.
Oo. Oo. Si Ate Lite, nana po tayo gidugang para pangsudan ninyo.
Ako ni pasalamatan ng Ginoo dai sir sa grasya nga iyang gi kuan sa amoa gihatag nya og labi na <laughs> kamo jud iyang gigamit sir ba aron pagtabang sa amoa.
Oo, pasalamat ta pirmi sa Ginoo.
Daghan kay salamat sir. Mm.
Oo, pasalamat ta pirmi sa Ginoo no. Natay mga ginagmay ginagmayng tabang pero dako na kay nagkatabang no, pangsudan-sudan no.
Oh.
Okay, naa po mo'y bugas usahay.
Palit akong anak.
Igunsa po nimo ni sila no eh. Ah, anak nimo. Ikaw ra po'y magkatagan anin lag bugas.
Og naay akong bugas, tagaan ako wa ni pero angay min duha.
Oo.
Kami tanan.
Oh my God.
Oo.
Ug na ako'y bugas tag angay unya wa awa pod.
Unsa may natabo sa iyang papa?
Tanan nagat man na sa kamotes.
Niya, wala na ni uli.
Wa man pa.
Niya magpadalanan pod.
Oh, ginagmay lagi.
Magpadala pero ginagmay. Oo.
Padali siya nining bago og sa kalibo ra.
Oh.
Nya kuwang lagi.
Daghan daghan man sila.
Kuwang lagi.
Sige ha, dili ra kay may magdugay. Maria me, adto sa me. Ha?
Oh, sige. Mm.
Oo. Si Ampingan, si Maria me po, ay siya po nag-alaga sa nanay niya. So sige lang, magampo lang ta pirmi sa Ginoo ha, kung naa tay grasya ba ha. Kung salamat sa anonymous donor natin ngayon, maraming salamat po sa inyo. Tay, unsa man ikasulti nimo sa grasya nato karon?
Salamat taon nga nanghatag mo tabang.
So nangagi, sa nangagi, nipalit ra mo sudan ug bugas.
Mm. Palit namin bugas.
Nipalit lang mo.
Palit sila bugas.
Sa naaray mo donol among ihatod. Ha? Ah, sige, bye-bye na sa inyo.
Oh, sige.
Bye-bye.
Bye-bye.
Adto sa may tay ha.
Sige.
Samitay. Tay.